Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Tumaas ang kaso ng dengue sa lungsod ng Batangas sa ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Base sa tala ng City Health Office o C H O, may isandaan animnapu't anim na kaso ng dengue mula buwan ng Enero hanggang Agosto ng taong kasalukuyan, habang may isandaan apatnapu't apat na kaso naman noong Enero hanggang Agosto ng uh, nakaraang taon. Ayon sa Medical Division Chief ng City Health Office na si Doctor Ian Kalingasan, tumaas ang kaso partikular nitong Hulyo at Agosto kung saan nagsimula na ang panahon ng tag-ulan. Kaugnay nito, nanawagan siya na panatilihin ang kalinisan sa mga kabahayan at kapaligiran upang maiwasan ang dengue fever. Binigyang diin niya ang four S na paglaban na sa dengue. Isa din anya sa mga paraan upang maiwasan ang dengue ang four o'clock habit scheme na paglilinis sa mga lugar na posibleng pamugaran ng lamok. Patuloy din anya ang tanggapan sa pagbibigay ng Information, Education and Communication o I E C sa iba't ibang barangay. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,